Mabuhay! Kamusta kayo? Welcome back sa ating channel, ang Tara, Alamin Natin. Sa unang episode ng series na ito, tinalakay ko ang importance ng sleep at iba't ibang stages ng sleep cycle. Pag na-miss mo ang episode na yon, I suggest unahin mo itong panoorin para mas maintindihan mo ang mga tips na ito. Ang link ng first part ay nasa ibaba ng video na ito. Just click the link below. Tara, simulan na natin ang mga 10 tips para makatulog agad ng mahimbing o ang tinatawag ko na 10 sleep hygiene. Unang tip ay simple pero very powerful. Ito ang exposure sa natural na sikat ng araw sa umaga at sunset naman bago maggabi. Ito ay importante para sa natural na cycle ng katawan na nagtatakda kung kailan tayo dapat magising o matulog, o circadian rhythm. Ang sikat ng araw sa umaga ay nagtutulak sa ating katawan na i-activate ang mga biological processes. Kumbaga ito ay natural na alarm clock para ang iyong katawan ay magising at para ipaalala dito na pagkatapos ng 10 to 12 hours, magdidilim ulit at oras na para magpahinga at matulog. Kapag kayo ay galing sa puyat o night shift, ang pinakasimple at epektibong paraan para mariset ang iyong tulog ay sa pamamagitan ng pagpapaaraw. Kaya sa mga tita na mahilig sa skincare at glutathione, pwede pa rin naman magpaaraw. Magsuot na lamang siguro kayo ng sombrero o di kaya ay magdala ng payong para inyo man lang masinagan ang liwanag sa labas. Pagdating naman sa sunset, ito ay isa ding signal cue sa ating katawan na nagsasabing malapit na magdilim. Para itong reset sa mata mo na nababad buong araw sa harap ng computer o any screen at gadget, pati na rin ang any form of bright artificial lights. Ang signal na ito ay magbibigay ng cue sa iyong brain para kumalma at mag-prepare sa sleep. Kaya kung gusto mo maging all-in and for optimal result, huwag ka na mag-cellphone pagkatapos ng sunset since naka-reset ka na. Partly, ma-undo mo ang mga benefits ng sunset sa paggamit ng gadgets pagkatapos nito. Pero kung talagang kailangan, ang next best thing ay ang night mode ng iyong cellphone or adjust ang light settings para ito ay huwag maging super bright. Tip number 2, light movement and physical activity. Pangalawa, ang light movement at physical na aktibidad na nagbibigay din ng signal sa ating katawan na umaga na at kailangan na nitong magising. Kailangan maramdaman ng ating katawan na meron itong ginawa sa buong araw para ang kaunting pagod na ito ang magpapahimbing ng ating tulog at magpapaabot sa atin sa stage ng deep at REM sleep. Ramdam nyo rin ba na pag kayo ay naging sedentary buong araw, hirap kayong ma-knock out sa gabi?
Kung kayo ay puyat o jet lag at walang lakas para sa mga strenuous na physical activities, ang simpleng paglalakad sa labas kasabay ng pagpapaaraw ay enough na para ma-reset ang iyong circadian rhythm. Tip number 3, slow and relaxing activities later in the day. Kung sa tip number 2, ang focus ay sa movement and activity, sa tip number 3, sinasabi na pag sumapit na ang dilim o gabi, more on mahinahon at nakaka-relax na gawain naman ang dapat nating bigyan pansin. Tulad ng warm baths, pakikinig ng relaxing music, pagbabasa, pagdadasal, meditation, journaling, at marami pang iba. Lahat ito ay nagbibigay ng signal sa ating katawan na malapit na ang oras ng pahinga. Kaya pinapababa nito ang ating stress levels in preparation for sleep. Ang ating katawan ay matalino. Ito ay magbabase sa mga signal cues na binibigay natin. Hindi natin mae-expect na ang katawan ay matutulog agad-agad kung ito naman ay engaged sa mga stressful na gawain sa gabi. Kaya maigi, take note na maging active sa umaga at mag-relax sa gabi. Simple lang naman, di ba? Tip number 4, iwasan ang paggamit ng any digital devices lalo na ang cellphone. Ang paggamit ng mga digital devices lalo na ang mga smartphones at tablet pagkatapos ng paglubog ng araw ay maaaring makaapekto sa ating pagtulog. Ito ay dahil sa mga electronic screens ay naglalabas ng blue light na nagpapalakas ng alertness ng utak at humahadlang sa paglabas ng hormone na melatonin na responsable sa pagtulog. Ang best na solusyon ay patayin na lamang ang wifi sa gabi kung posible para siguradong mahimbing talaga ang inyong tulog. Pansin nyo rin ba yon pag kayo ay inaantok at bigla kayo nag-browse ng social media? Ayan na at mawawala ang iyong antok, di mo na mamalayan, late na at napuyat ka na naman pala. Same din ang nangyayari sa atin pag nanonood ng Korean series, Netflix at iba pa. Yan ay makakagising ng inyong diwa at mas mahihirapan kayong makaabot sa deep at REM sleep. Kung kayo ay fully decided na seryosohin ang inyong health and wellness journey, I say iwan na lamang sa umaga ang mga gantong activities. Subukan ninyo na at least by 8 p.m. o after sunset, tapos na lahat ng social media at screen time. Tip number 5, setting boundaries. Mahalaga rin na mag-set ng mga personal boundaries lalo na sa usaping trabaho at mga daily stresses. Iwan na ang mga issue sa trabaho at mag-focus sa pagtulog at relaxation.
Ang pagdadala ng stress at anxiety sa kama ay maaaring makaapekto sa ating abilidad na makatulog ng maayos. Alam ko po, naiintindihan ko kayo, kailangan nating kumita at magtrabaho. Pero maigi rin na tayo ay matutong mag-set ng boundaries na pagka-clock out ninyo sa trabaho, kayo ay nasa rest and relax mode na. Dahil kung hindi, madadala ninyo ito hanggang sa inyong pagtulog at minsan mas malala pa, kayo ay mauuwing puyat, kakaisip o pag-o-overthink. Matutong magdisiplina. Isarado na ang lahat ng emails, Viber o WhatsApp group regarding sa trabaho. Kung makakatulong at kaya naman, maigi din na mag-airplane mode ng cellphone. Mag-focus sa mga relaxing activities o mag-spend ng time sa pamilya. Isipin ninyo, kinabukasan meron kayong sapat na oras muli para ma-stress sa trabaho, kaya huwag magmadali. Gawing sagrado ang inyong recharge time pagkatapos ng trabaho. Halfway na tayo ng ating tips para sa pagtulog. Kaya niyo pa ba? Bago ko ituloy, pwede ba akong maglambing? Baka pwede kang mag-subscribe sa aking channel at i-click lang ang notification bell. O, balik na tayo para sa tip number 6, dark and cold room at warm bath sa gabi. Siguraduhin madilim at malamig ang inyong silid tulugan upang tulungan ang katawan na mag-prepare para sa pagtulog. Ang dilim at lamig ay nagpapahupa sa mga bodily functions at nagtutulak sa paglabas ng hormone na, tama kayo, melatonin, na nagpapatulog sa atin. Kung ang morning sunrise ay tila alarm clock natin sa umaga, ang sunset o darkness sa gabi naman ang body cue natin para matulog. Kung gusto ninyo maging all-in, maigi gumamit na lamang ng mga kandila o di kaya mga amber o red colored lights. At pwede rin yung usong-uso ngayon na salt lamp para hindi ma-overwhelm ang ating mga mata paggabi. Samantala, ang pagtanggap ng warm bath sa gabi ay nagbibigay hindi lamang ng pisikal na kaginhawaan, kundi pati na rin ang psychological na relaxation. Ang pagpapakalmang dulot nito sa ating katawan ay makakatulong na maging handa ito para sa pagtulog. Kumbaga, ang lahat ng mga signals na ito ay mala-subtle sign sa katawan na nagsasabing, okay, tapos na ang araw at pwede na pala akong magpahinga. O, huwag kayong malito ha, warm bath pero cold room after. Yun ang perfect combination. Tip number 7, timing your naps para iwas gulo sa gabi. Mahilig ka ba magsiesta? Ayos lang yan, pero may tamang timing yan para hindi masira ang tulog mo sa gabi.
Remember, ang ideal na nap time ay before 3 or 4 p.m. Bakit? Kasi pag late na sa hapon ka pa natulog, baka mag-hello sa iyo ang insomnia pagdating sa gabi. At isang paalala, gawin nating short and sweet ang mga naps. Less than 1 hour lang dapat. Kung mas mahaba pa dyan, baka mag-oversleep na kayo which can totally mess up your nighttime sleep schedule. Isipin mo na lang ang short naps ay parang quick recharge. Sapat lang para mabigyan ka ng energy boost. Pero hindi enough para ikaw ay fully charged na hindi ka na makatulog sa gabi. So next time you feel like dozing off in the afternoon, check mo muna yung oras. Make sure it's your mini timeout lang. Para sa gabi, tuloy-tuloy ang magandang sleep mo. Tip number 8, limit caffeine and heavy meals before bedtime. Limitahan ang pagkain ng madami, gayon din ang pag-inom ng caffeine bago matulog tulad ng kape, black o green tea, tsokolate, o mga energy drinks. Ang mga ito ay maaaring makaapekto sa ating pagtulog. Ang caffeine at heavy meals ay nagpapalakas sa metabolic processes ng katawan at maaaring magbigay ng discomfort sa oras ng pagtulog. Ideally, ang last meal ay dapat 3 hours bago ka matulog upang bigyan ang iyong katawan ng sapat na oras upang ma-digest ang lahat ng iyong kinain. Samantalang sa cafe naman, ideally ang last na dose ay dapat before 12 noon. Pero kung coffee lover ka talaga, subukan kahit hanggang 3 p.m. ang last na kape. Mahirap pero ito ay mabisang paraan para iyong ma-reach ang deep at REM sleep. At uulitin ko, ito ay mahalaga dahil ang ating katawan ay makaka-focus sa pag-rest at recharge imbes na mag-digest ng ating pagkain. Nararamdaman niyo ba yon pag umaga? Kapag kayo ay kumain ng marami bago matulog, tila kayo ay hindi natunawan sapagkat ang inyong katawan ay nalito sa cue na ito. Ano ba ang gusto mong gawin? Matulog at mag-recharge o mag-digest ng kinain? Kaya uulitin ko, bigyan ng proper signal ang katawan. Tip number 9, establish a consistent sleep schedule. Ito na siguro ang pinakamahirap na tip sa lahat pero pag inyong nagawa ng tama, inyo talagang mararamdaman ang full benefits ng sleep and recovery. Kapag inyong naibigay ang consistent cues sa inyong katawan para matulog sa gabi at inyo itong ginawang habit, paniguradong hindi nyo na kailangan ng alarm clock sa umaga. Pero dahil sa limitasyon ng ating mga trabaho at social life, paminsan-minsan ay hindi natin masusunod ang mga routines na ito. Pero huwag kayong mabahala, bumalik lang ulit kayo sa sleep hygiene at panigurado, mababawi nyo rin agad ang inyong puyat. Kaya sa tip na ito, consistency is the name of the game.
Tip number 10, relaxing teas and magnesium glycinate. Pag inyo nang sinubukan lahat ng paraan at kayo ay talagang hirap na at kailangan ng kaunting tulong, ito ang aking last resort. Last tip ay uminom ng relaxing teas at magnesium glycinate. Para sa relaxing teas, ilan sa halimbawa na available sa atin ay ang pandan tea, lemongrass tea, lavender tea, chamomile tea, calamansi with honey tea at banaba tea. Gayon din ang magnesium glycinate. Ito ay maaaring i-take ng tablet form, meron ding spray version nito na nilalagay sa balat. Kung ikaw ay extra fancy, pwede rin ang magnesium flakes na ibababad mo sa iyong bathtub o liguan sa gabi. Sa kabuuan, ang mga herbal teas na ito at ang magnesium glycinate ay isang ligtas at epektibong supplement na makakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng tulog at pagpaparelax. Ngunit importante pa rin na kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan bago simulan ang anumang bagong suplemento, lalo na kung meron kayong mga pangunahing problema sa kalusugan o may iniinom na gamot. Sila ay makakapagbigay ng mga personal na rekomendasyon batay sa iyong pangangailangan at kalagayan. Nagustuhan mo ba ang mga tips sa sleep hygiene na ito? Alin dito ang medyo mahirap at struggle sa inyong gawin? Comment down below at baka matulungan ka namin. Sa uulitin, tara alamin natin ang mga bagay na importante para sa ating kalusugan. Hanggang sa muli, reminding you to stay healthy, stay safe, huwag magpanic, just stay informed. Bye-bye!